Hi guys! Andito kami ulit sa Bella Montana.
Oh.
Today Sunday, banding-banding.
Ayaw mo to?
Ayan. So ayan guys, ngayon medyo marami-rami kami tapos may baon na kami. Nung nakaraan na pumunta kami dito, si Lolay lang ang kasama namin, tsaka kami lang tatlo si Loloy. Yan. Ngayon medyo marami na kami. Ayan si Inday Rowena, ayan si Inday Kat.
Mga Inday.
Puro, puro, puro to mga Inday.
Inday Beth.
Andito si Inday Beth, ayan, si Lolay, si Inday Alicia. Ayan oh, si Inday Alicia oh. Oh, oh. Inday Alicia. Hi, hi guys. Sabi mo, hi guys, kain tayo. Ayan, saktong-sakto kasi guys, ah, lunch yung dating namin dito. So ayan, mabuti kasi ano, hindi masyadong maraming tao ngayon. Ayan, so nagla-lunch na kami, kain tayo. May baon kaming pansit. Uh, <laughs> bumili na lang kami guys ng lutong ulam sa daan kasi para hindi na masyadong nakakapagod.
Ba't ka nagkukuhan?
Ayan oh.
Diyan daw siya
Bumili na lang kami ng lutong ulam. May lumpia, may sinigang, may minudo, may adobong, may adobong atay.
Ate Casey. Magapang.
Ayan si Ate Kat kumakain na. Hindi na siya nakatiis. <laughs> Oh, ayun si Inday Rowena. <laughs> Tinatawagan yung ibang kasama namin. Ayan guys, kain muna kami guys bago kami lumibot. Ayun doon sa kabila yung magandang view.
Pansit na lang kayo pansit.
O, pansit na lang.
Pansit? Ha? Dito ka kasi, sali ka dito.
Doon sa kabila. Ayan si Bakbak Prince, ang laki ng nganga. Bakbak. Patingin ng subo mo, Bakbak. Oh, ayan, ayan si Bakbak, oh, laki ng nganga, oh. <laughs> Ayan, doon kami mamaya sa kabila guys, pupunta yun, oh. Ganda doon. Oh, dito muna kami sa lilim ng puno.
Baka papunta na sila. Sina Kuya D C na.
Dito muna kami sa lilim ng puno guys. Ayan, ang ganda, oh.
At tagal sila?
Oh, mas masaya ngayon kasi marami kami. Ayun, oh. Ay, ang ganda sa kabila, oh. Mamaya kami mag-tour-tour doon, mag-picture-picture. Ayan, kain muna para may energy.
Malapit lang tayo. Tayo na
Oh, ayan guys. Hi, Lalay. You eat na, Lalay, para may energy ka mamaya.
Hindi, pwede.
Sili, eat
Oo.
Hmm, wala lang.
na ikaw.
Ako nga bumili ng ano eh, isang kahit na isang ano lang sana eh, nakalimutan ko.
Kahit magwala-wala ka, kaya alam mo.
Hi guys. Kain si Lalay kindi guys, ah.
Nakakapag Dudang-dudang sa bundok ng palalan.
Oh, mamaya yan pa uwi, Mel. Di ka na maghihirap kasi padaos-dos na.
Mga balat. Oo nga.
<laughs> Ayan, oh.
Ay mamaya, yakap mo yung ano mo.
Mm.
Direct mo naman ang problema.
Mm. Ako na hawak, be.
Lang yung preno.
Na ano mo, huwag malilikutin. O, i-video mo sila. Okay, yan. Video mo sila. Hi guys. Sabi mo, hi guys. Ayan, nag-ikot-ikot na. Huwag maikot-ikutin.
Otang mimi ka, Kenny, kay ilalim puno.
Ayun si R, oh. Ayun, oh, C R doon.
<laughs> Kala ko sa ilalim ng puno.
Hindi, may C R doon.
<laughs> Oo nga, kala yun.
Ayun. Ayan, oh. Picnic. Picnic talaga to, guys. Ayun na yata sila Casey. Ay, hindi.
Oo.
Nasaan na?
Iba, iba.
Ang bilis nila.
Hindi, akala ko sila Casey. Hindi. Sila yan?
Iba.
Hindi yan.
Ito yung motor eh.
Mm.
Gusto kinain.
Ayan. So, ayan guys, kakain muna ako.
Wala ko iwan, nakabilis na yan.
Pwede siya kain ka na.
Alicia!
Ayoko yan.
Tingnan mo lang.
Yan. <laughs> Ang layo ng binalikan ko, guys. Yung tubig kasi nilalay, nakalimutan. <clears throat> Ah, ah, hi. Hi, hi, hi. Hi, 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 guys. Maganda mag-video pag may ganito, stick. Kasi ma maganda yung nakukuha mong view. Naglagay ako ng ganito sa ulo, guys, kasi mainit. Ito, puno ng mulberry, guys. Ayan, oh. May bunga sila. Ayan. Ayan pa. Nasa baba lang, mababa lang. Ayan, oh. Dito ko sa puno. Mga puno nila nakahilera. <clears throat> Ang ganda nito. Oh. <laughs> Ayan, oh. Ah. Oh, ay, ayan, oh. Oh. Ay, Diba? Magaganda yung mga halaman nila, oh.
Marlene, kunin mo yung sapatos ni ano, ha?
Ah! Ba't naiwan dyan?
Ay, pupunta siya doon. Ang tagal mo daw. Sinundan ni Prince, umiyak.
<laughs>
Ayaw niya magpasundo. Gusto niya siya mag-isa.
Nge?
Oo. Nung nakita niya si Prince sumusunod, umiyak siya.
<laughs> Eto na!
Uwaw na siya ng tubig, kaya pinupuntahan ka niya.
Ang ganda ng halaman, guys, oh.
Bakit magluto lang?
Nagluto daw na sinunog nila yung dito, hindi nila mapatay.
Yung?
Paparan mo lang, kahit may nilabla ka.
Yung apoy.
Ayan na, pwede ka na uminom. Suot mo na.
Oh.
Suot mo na.
Ba't walang pampunas yan?
Hindi mo pinanguha eh.
Hawakan mo, Prince.
Hi guys, nana.
Guys, ayan. Pababa ako, guys. Oh.
Ay, kanyaman ngangin, Kenneth.
Yan, oh, pababa.
Ha? Hmm.
Yan, oh. Yan, mga puno. Ano? Hindi daw ako nainitan. Sabi naman, ganyan talaga pag vlogger. <laughs> Ay, sila sa taas, oh. Oh. <laughs> Ay, mga kasama ko, nasa, nasa taas sila. Oh, ayan, oh. Ay, nandito ako sa baba, eh. <laughs> Pababa, ayan, oh. <laughs> Yan, oh. Oh. Ngayon lang ako nakapunta dito, eh. Kasi andun si Lalay sa isang lalay niya. <laughs> Oh. Ayan na, andito na ako sa baba, guys.